Hello po, welcome back po sa aking YouTube channel, Brother Jose. And for today's vlog po, meron po, naghahanap po tayo ngayon ng kalabaw at nandito po tayo ngayon. Meron po akong nakitang kalabaw na ito po, oh, mistisong bupalo. Tay, anong lahi niyang ano mo?
Bupalo.
Mistiso ano? Ang laki oh, ano?
Oo, mestizong bupalo.
Laki oh, ang bait pati.
Bait niya.
Bait oh. Ayan po yung kalabaw na bibili natin. Magkano po ang presyo niyan, Tay?
37.
37. Kayo po yung may-ari niyan? Kayo lang nag-aalaga?
Alaga lang.
Ah, kayo nag-aalaga.
Nag-aalaga.
Pero sa 37, lugi kami dyan, hindi.
Ay, di. Malulugi kayo kung pansarili ninyo.
Di ba tayo, dumalaga pa lang yan, ano? Dumalaga.
Oo, kung pansarili ninyo, hindi kayo makakuha, oo.
Sariling alaga tayo, ano? Ang ganda pati, oh. Ang taba.
Oo, malaki pa yan.
Ang taba, oh.
Hmm.
Tabayan daw natin dito, oh. Oh. Ganda, oh. Laki. Bayaan mo na tayo, bayaan mo na tayo. Ang laki, oh.
Oo.
37 daw po at naghahanap po ako ng pambigay kala, ano, kala sa Sowen, pambigay doon sa papa ni Sowen, papalagaan po natin. Bale, <clears throat> meron naman na po tayong pambili. Siguro po ay ano, kakausapin ko po muna yung may-ari nitong kalabaw kasi siya po mismo yung pipirma niya.
Oo.
Ay, di man ikaw tayo ang pwede ano, sa barangay, yung may-ari mismo.
Ay, hindi, hindi. May-ari ko, barangay, sa Bulao kaya, Bulao.
Maano ng kasulatan niyan tayo, ano?
Oo.
Ano nga po pangalan mo, tay?
Gawa na. Juan.
Tatay Juan. O, sige po, map.
Diba?
Yung pong may-ari, saan pong lugar yun? Sa Bulhaw.
Bulhaw sa pagpasok.
Tapos doon po ako makikipag-usap kung kaya ko pantawadan hanggang 35.
Oo. Oo.
Ano tayo, ano?
Oo, nasa inyo yan.
<clears throat> Tapos tayo, mabalik kami dito pag nabayaran na namin.
Ayaw ko magloob niyan eh. Ay, oo.
Oo, walang...
Naroon din yung anak ko din ay si ate.
Ay, sige po, sige po. Ayan po yung kalabaw na bibilhin po natin.
Oo.
Magandang klase.
<laughs> Malakasan niyo sa atak sa trabaho.
Magandang klase, oh.
<laughs> Takot tayo yun. Oh, ibang tao niya.
Magandang klase.
<laughs>
Mistisong bupalo po yan.
Takot tayo. Sa akin ay nalapit yan.
Ah, ngayon po ay pupuntahan ko po yung ano, pupuntahan ko po yung may-ari.
Oo.
At kung magkakabayaran po, ay babayaran na po natin.
Alagaan nyo lang itong tatayan nyo, alaga lang.
Si Tatay Juan. Magaling si Tatay mag-alaga ng kalabaw.
Magaling ako mag...
Ilang ano na po yun? Ilang taon na?
Ha? Taon? Ay, dalawa sa akin. Baka sa pag-alis nun, kuhain ko, mahigit isang taon, ni tatlo na yan.
Ah, tatlo.
Oo, mga tatlo at kalahati.
Bakit hindi pa nabuntis?
Ha?
Ay, ano, hindi mo pa napapabarakuhan?
Nabarako na nga yan.
Ay, ibig sabihin buntis na yan.
Oo, nabarako na.
Ah, sige po.
Isang buwan na nga. Ang kuhan, mag-isang buwan ng tagal. Mahigit na isang buwan.
Sige po, sige po. Mas maganda rin yung hindi yun inaagad na paanakin ay ano?
Ay, oo. Oo, gawa ng maatas, maliit.
Maatas, maatas. Maliit yung inahin.
Ayan, medyo maulan po dito ngayon at nandito po, nakita ko na po yung may-ari. Nandito daw po pala sa, ano, sa barangay hall. Dito po si Kuya. Kuya. Kuya, kayo daw po yung may-ari ng ano, ng kalabaw. Ano nga po pangalan niyo?
Joseph Sebastian.
Joseph Sebastian. Kapangalan pala po kita. <laughs> Ano po yun? Magkano yung presyo ni ano ni ninyo po doon?
37 po.
37, wala nang ano yun, wala nang tawad yun.
Wala na po, sir.
Ba't niya binibenta yung kalabaw?
Ay, ano lang po. Kailangan lang po talaga ng pera.
Kailangan ng pera. Paano yun pag ano, ikaw na mapirma, pag magbibilihan tayo, ikaw na mapirma? Ganda ng kalabaw mo. Naganda din ako doon, ang laki ay. Saan yun galing, dito lang din sa lugar na dito nyo lang din nabili?
Opo, dito lang din po yung Maliit pa naman mapupunta siya sa amin.
Paano kaya yan? Ay di, ay sakto, nasa barangay hall tayo. Pwede na, di na tayo magbayaran kay ano, kay Kap.
Opo, yun naman po. Nandiyan naman po si Kap.
Ay si Kapitan Labrador pala ano dito, ano?
Opo, yun.
Ay di sige. Sige, dito na tayo magbilihan.
Opo.
Tapos wala mang ano, wala namang ibang problema yung kalabaw na yun, walang problema.
Ay, wala naman po. Okay na po yun. Wala naman po.
Paalaga niyo lang talaga kay Tatay ano, kay Tatay Juan. Kasi marami rin kayong kalabaw.
Meron, wala naman po, isa lang yun. Eh, ano naman. At ginagamit po sa bundok ay.
Ah, ni Tatay Jose. Doon yung pinapaalaga.
Tulong.
Sige, sige, dito na tayo, magbayaran tayo dito. Sa ano?
Siya po, tara po.
Wala po akong face mask, makuha lang po ako sa sasakyan. Babayaran ko na rin po yun kasi baka po mabili pa po ng iba ay, ano, magandang klase na po yun. Ang laki, mistisong bupalo ay kailangan daw po ng pera, baka mabili pa po ng iba. Babayaran po natin yung ano, yung kalabaw. Magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po.
Mga ano po kayo, ano, mga hindi lang po kami magsabi sa kalabaw.
Mami po na.
Na kasulatan po natin.
Kasulatan Ah, opo. Ikaw po bibili.
Oh.
Magkano pong bili na ninyo?
37 po.
7,000. Nakita ko na po yung kalabaw.
Nakita ko na. And hello po, ang sponsor po natin sa kalabaw nila Sowen, si Ma'am Elaine. Nagpadala po siya ng 10K. Ma'am Elaine ng California. Kay Ma'am Mika, kay Me Akawasan, nagbigay po siya ng 5K. Kay Tita Flora, 5K. Sa Beautiful Angel ng Hong Kong, 4-5 po. Bali, total po ay 20 24,500. So ang presyo po ng kalabaw ay magkano ngayon kuya? 37? Dadagdagan ko na lang po galing po sa YouTube channel natin. Yung ano, yung kasulatan, pipirmahan na lang po namin. Yung pong ano dun sa una kong binili ay wala na pong ganito at di ko na po naipakita sa video at ano, nagparahan na po kami noon ay kung ilang barangay pa po yung nahanap namin. Ayan, kumain lang po kami ano, kumain lang po kaming saglit tapos pinalakad ko na po yung kalabaw papunta po doon sa malapit sa bahay nila Suwit. May inutusan na po ako magpalakad. Oh. Tapos bibigay na po natin kala Suwit yung kalabaw. Tingnan po natin kung ano magiging reaksyon ng mag-asawa. Sana po ay matuwa sila. Yun po yung naisip namin na ano na po yung naisip natin na programa na pwede na lang gawin kasi madami pa silang gastusan, mawalan daw sila ng bahay. Ay sabi ko, magtrabaho na lang sila ng kayang trabaho ni Kuya. Total ay nagbubukid naman po pala si Kuya, di makakatulong po sa kanya yung kalabaw, paghihilada. Marami po ditong hilahin kasi tag-anihan po ng palay, pwede rin po siya maghilada ng palay, opo. Tapos mga nyug, malaking tulong po yun sa kanya. Kikita rin po siya doon. Tapos lahat po nakikitain ng kalabaw, eh sa kanya na po yun. Tapos yung pong ang ibabalik lang po sa programa natin yung inahin saka yung anak, yung unang anak. Yung pangalawang anak sa kanya na yun. So pag meron na siyang sariling kalabaw, ay pull out na po natin yung ano, yung kalabaw, tapos papasa po natin sa ibang beneficiary katulad po dun sa una nating kalabaw na binili. Dito na po tayo, malapit na po sa kanila. Hello po, ito na po yung bibigyan natin sa ano, kala Zoen. Maraming maraming salamat po sa ating mga sponsors. Thank you po. Tara po, samahan niyo po kami. Susurpresahin po natin silang mag-asawa.
Apo. Kuya, <laughs> kamusta? Matakaw ang kalabaw ah. Kaya may surprise ako sa iyo, may regalo ako sa iyo.
Wow!
Oh, sa inyo na ito. Di ba nagsabi ko sa inyo dati? Oh, kuya. Ay, matakaw oh. Ito, ito. Ang takaw. Matakaw po yung nabili natin. Dapat mo dito, dapat. Takaw oh. Matakaw po yung kalabaw na nabili natin, mataba. Kuya oh, sa inyo na ito. Turnover na ito. <laughs> Ano gagawin ko na sa ano mo sa paghilata mo? Ano? Ano masasabi mo? Ayos man yung nabili natin? Ayos man?
Ayos man po.
Ano, okay lang panghilada ang ganyan. Babae pati yan.
Mabait po siya.
Mabait. Try mo daw sakyan. Try mo daw sakyan. Ay, ayos. Ayos ah. Sanay ka kuya mag ano ah. Mag-drive ng kalabaw. Ang takaw pati oh. Kuya ano ah. Kuya, anong pangalan mo na nga? Nalimutan ko.
Lionel po.
Lionel? Anong masasabi mo?
<laughs> Salamat po.
<laughs> Na-surprise ka? Na-surprise ka?
Opo. Maraming salamat po. <laughs>
Ano yan? Paano ang usapan natin yan? Na ano, yung dati lang?
Opo.
Yung dati lang na ano?
Hmm.
Tapos, saan may tatali?
Dito na muna po habang ano pa.
Sa palibot mo na ng bahay nyo.
Hmm.
Tapos, pag
Pag nagtagal-tagal na po at nasanay na rin dito, ay di, pwede naman na po yung dalhin sa ano.
doon sa bundok nyo.
Hmm.
Ano, ano pa tayo sa barangay o hindi na? Ano pa tayo na kasulatan?
Dito rin po na ano, kasulatan.
Kasulatan ano?
Hmm.
Kasi ito pong ano natin, ito pong kalabaw na paalaga natin ay hindi po talaga ito totally bigay. Mahirap naman pong sabihin natin na bigay. Eh, utang pala o kaya <laughs> mahirap naman sabihin bigay, utang pala eh. Ang totoo po talaga nito ay ito po ay paalaga sa ng programa natin. Para meron pong babalik sa programa, papaanakin lang po ni Kuya Lionel. Sabi sa akin nung ano, buntis na daw yan. Hindi ka na mahihirapan mag ano yan. Ano na daw yan eh. Nasampahan na.
Para po yung meron pong babalik sa programa natin, papasa po natin yan sa ibang beneficiary. Tapos, pag napanak na po ni Kuya Lionel ng dalawa, yung pangalawang anak sa iyo. Tama. Yung unang anak, babalik po sa programa natin. Opo. Hahanapan po natin ng ibang beneficiary na qualified po na mag-alaga ng kalabaw. Yan po yung naisip nating programa kasi po yan ay sustainable po yan. Yung pong mga pera na nagamit po natin dyan ay hindi po masasayang. At at the same time po, meron pong pangkabuhayan sila ano, yung mga beneficiary po natin. Anong iilahin mo niyan dito?
Palay po tapos kupra.
Palay saka kopra. Meron ka ng ano, may pahila ka na, magawa ka na lang.
Magawa na lang po.
Ay, ginagawa na lang naman yun ano. Sige, sige. Kakamustahin ko pala si ano, si Zoe. Cherry, ano Ate Cherry, kamusta?
Ayos lang po.
Ano masasabi mo dun sa ano, may alaga ka na kayong kalabaw? Marunong ka mag-ula din yan, kalabaw?
Ulahin ko.
Ay, marunong ka rin yan?
<laughs> Pag-aaralan ko.
Pag-aaralan mo, di, na, may mister ka naman.
Malay mo, pag wala siya. <laughs>
Pag wala, pwede. Kamusta pala si ano, si Sowen, yung pag ano niya dati, yung pagpasitis kanyo?
Ano daw po, ang dami pong nakitang tubig sa utak niya.
Ay, may tubig. Nandiyan pa yung result, pwede po makita. Paano daw po?
Pero yung ano lang po, yung zero.
Takaw ano? Ang takaw. Kaya pala ang taba niya, nay. Sulit na sulit po yung pagkabili natin ng ano, 40, ay 40, 37, 37. Sulit naman.
Wala pa po yung original nito tapos yung...
Ay na, ito daw po yung ano. Alin dyan? Alin?
Wala po yung original tapos yung CD, hindi ko pa po nakukuha.
Ito, Xerox lang yan.
Oo.
Alin dyan? Ah, paano yung in-interpret? Alin dyan yung tubig?
Ito daw po, sabi nung nag-assist sa amin sa ano, Leon, ito daw po yung tubig, yung kulay black na yan.
Yung kulay black?
Kasi ang normal na utak daw po, yan lang ang kulay niya. Ganun lang po.
Ano pong gagawin natin? Ano sabi po ng doktor? Anong gagawin?
Sabi daw po nung sa ano, pero hindi pa po ako ano kasi ipapabasa pa po ito doon sa doktor ni Sowen sa Naga, kung anong dapat gawin.
Ah, papabasa pa yan. Sa Naga. Ibig sabihin, babalik pa po kayo sa Naga?
Siguro last na yun, brother, kasi nga
Ay. Ah, huli punta na yun sa Naga.
may mga result naman na lahat.
Pagka-pareading po niyan. Pa.
Nagkakalat daw po yung tubig ay dapat daw po di naman na daw po nadami yung tubig na yan.
Kaso,
Naka-stack lang siya dyan pero nagkakalat sa utak niya.
ano pong gagawin dyan? Pwedeng tanggalan o ng tubig?
Sabi nung ano, doon sa Leon Hernandez po, kung ipapa-opera daw po, kukunin daw yung tubig.
Ah,
Kasi di naman na nadagdag. Naka ano lang po,
kunin yung tubig. Ay, mabigat-bigat yata yun. Ate, ano?
kaya nga po.
Kaya po pala, brother, hirap siya sa ulo niya. Kasi may tubig.
May tubig. Di ba yung una, yung sa EEG, pressure lang, hangin. Ngayon, sa CT scan, tubig talaga.
Tapos yun. Tubig talaga po.
Mm.
Nakaiyak nga eh. <laughs> Kasi ano, hindi ko alam kung kaya pang solusyonan.
Kung kaya pang solusyonan.
Kasi ang hirap pag yung anak may ano, may sakit. Di baling na sa akin na lang yung sakit niya. Eh. Di baling ipasa niya sa akin basta wag lang siya.
Ayo.
Kasi ang hirap. Ang hirap.
Mm.
Sabi ko nga kung
Tapos ganyan po, may problema pa ulit sa bahay. Kaya ang naisip ko nga ate, bigyan na lang ng hanap buhay ito si Mr.
maipapasa lang sa akin yun eh. Tiis lang.
Mo at para makaipon kayo ng pera na ano na kasi kung ibibili naman natin yan ng ano ng kulang pa rin naman yung kalabaw na yan, di may sasapat. Ano kuya ano? Eh kaya kalabaw ang bilhin natin para pangmatagalan. Kasi kulang din naman yan. 37 lang yan. Hindi rin naman yan sasapat dito sa bahay nyo. Kulang din yan ano, di ba? Kaya galing naman lang kayo ng diskarte ano. Galing naman lang maghanap ka ng mga hihilahin. Tapos pero ano lang, wag mong rugaduhin yung kalabaw para mag-anak oh. Para mag-anak ng madami, makapaanak ka ng madami. Tapos depende rin sa'yo kung halimbawa gusto mo pa rin mag-alaga kahit meron ka ng nakapaanak na ng pangalawa, kung gusto mo pa rin alagaan, okay lang yun. Hanggat gusto mo pang alagaan. Ay paano pala natin, Cherry, adi wala ka ng ano dyan, wala ka ng pera dyan.
Wala na po. Last na kasi yung sa ano, yung 12,000 po.
Wala na. Last na yung 12,000.
Na, ito pong CT scan niya
Inabot ng magkano yung CT scan?
12 po.
12,000? Mm.
Nakiusap lang po ako kasi sa lahat po ng ospital sa Daet na napuntahan ko, bawal daw po siyang i-CT scan hanggang di naka-confine. E di, sakto po nagkasakit siya, ano no, bago kami nagpunta sa Daet, nagkasakit siya.
Ah,
Tapos sabi ko, kung pwedeng wag na i-confine, i-CT scan na lang kasi 3 araw daw i-confine na, hindi nakakaawa.
CT scan na lang. Adi, dagdag gastos na naman yun.
Dagdag gastos, tapos uli-uli ka pa dun. Kaya yun, may natagpuan kaming ano, sabi niya, technician doon sa Leon, sabi niya, gagawan daw ng paraan.
Ay, si ate, ano yata yun? Si ate Chichi? Si Lena Hernandez yung nagkausap sa inyo? Hindi?
Lalaki po siya, si Kenny.
Ah, lalaki. Ah.
Nag-ano po siya, nagsabi, nagsuggest siya na ano, gagawan daw po niya ng paraan. Tapos yun, ginawa niya po.
Mm. Ay di, kailan ang plano niyo bumalik sa ano?
Pag, sabi po ng doktor, pagka ubos ng gamot niya, tapos may result na po.
Hanggang kailan maubos yung gamot?
Mga 3 araw pa po yun.
3 araw pa.
Mapa ano pa po, mapa-schedule pa ng ambulance.
3 araw. Ay di, babalik na lang ako dito.
Mahirap po kasi pag wala sasakyan,
Saka na lang ako mabigay ng ano, pagbalik ko dito. Ayun si Sowen, oh.
malaki ang gastos. Pag walang ambulance.
Sowen! Sowen! Oh, may kalabaw ka na! <laughs> Ano yung sa bibig niya? Nagkain siya?
Ika,
Kuya, galing naman diskarte ha. Ikaw nang bahala dyan sa kalabaw. Sipagan mo na lang at oh, madami pang kailangan.
dami mga pangangailangan sa buhay. <laughs>
<laughs> Dasal-dasal lang ate.
Pagsubok na dumadating.
Asa na ba yung sobra dito na Sowen?
<laughs> Ang sobra.
Sabi, wala na kaya ating ano, wala na, eh di naubos na yung pera niyo yung bigay ko sa inyo. Kasi nung nakaraan nga pala, nagtawag ka sa akin, nagbigay ko sa'yo sa Daet ng ano, ng 1,000.
Inang 1K po.
Oo, sa Daet.
<laughs> Kala ko po kasi kulang yung pera. <laughs> Maalis na po sana kami nung kaya lang inantay ko na.
Oo. Pero, naging allowance na ninyo yun.
Naging ano na po yun.
Tapos, kamusta pala yung ano mo, yung barbecuehan mo?
Na ano po, nagkasakit ako ay kahit si Sowing.
Ay, siya na yung time na yun?
<laughs> Kaya hirap na hirap ako nung.
Ah,
Tapos yun, nagpagawa ako ng pugon. Maano na lang po ako, maprito-prito. Pag-ihaw po kasi, ano,
ibig sabihin hindi mo pa yung nagagawa.
hindi ko.
Hindi pa.
Meron na dyan naman po yun. <laughs> Hindi po, kasi pampunan.
Ah, di mo nagalaw yung pera? Ah,
Nag-extend muna ako kasi lang, ano,
kay Sowen po. Magbigay ako ng ano na lang, okay naman na yung gamot na bili na.
oo, nabili na po. Okay na po.
Tapos na wala nang ibang gagastusan.
Wala na po. Pagpa-reading na lang po nito. Yun na lang po kung anong dapat gawin, yung next na step.
Pagpa-rating na lang. Ah,
Pero sabi ko po doon sa doktor, kung pagkabasa niya po nito, kung pwede naman pong sa diet na lang kami para hindi magastos. Kasi ang gastos masyado din ay.
oh. Pwede ba magbabasa sa diet? Pwede ba yun?
Hindi niya po ano, kasi hindi rin naman po malalaman niya kung anong ano, kasi siya daw ang doktor. Dapat malaman yung ano, ni Sowen, kasi siya ang doktor ni Sowen.
Ah, ay ganun. Bigyan mo na ate ng ano, 1K galing kay ano kay Tita Ganda ng Denmark. Bigyan ko ng 1K. Pang-allowance niyo muna sa kalabaw kung anong ano kung kasi magawa ka ng pahila, di ba? May tornilyo yata ang gagamitin doon, ganun.
Oo.
Mga tornilyo ano? Yung para sa raga-raga. Tapos kasya na ito?
Kasi na ba yan?
Kasya na ito.
Sobra na nga po yan.
Sobra na nga po ito. <laughs>
Kasya na yan, oh. Binawasan ko muna yung ano para sa inyo rin naman yan. Basta sipagan mo na lang, maghanap ka ng ano, tatrabahunin. Mag-araw ka baga ng 800 dyan. Ay, malaking ano na yun kuya, no? Kaya kitain dyan?
Kaya po eh.
Kay
Kaya? Oh, sige, sige. Para makatulong. <laughs> Ano ate, masaya ka?
<laughs>
Masaya ka? Like, baka ikaw maghilada, hindi si kuya.
sobra.
<laughs> Baka pagbalik ko dito, ikaw nang may tagkos na itak.
Pwede din.
Pwede din. Anong masasabi niya, ate?
Maraming salamat, salamat po kasi sa pamamagitan ni brother, unti-unti po namin nakakamit yung ano namin, pangangailangan. Tapos yung pangarap ko kay Sowen. Pangarap ko siyang mapatingnan sa doktor at ngayon po, andyan na. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa sponsor ni Brother Jose. Tapos po kay Brother kasi siya po yung lumapit sa amin eh. Kaya maraming salamat po.
Eh si Kuya, anong masasabi ni Kuya?
Salamat.
<laughs> Walang masyadong ano, mahiyain si Kuya Lonel. Mahiyain. <laughs> Kuya, ano na lang, oh, sige, mapunta na ako ha. Ikaw nang bahala sa ano.
Maraming salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless you po. Salamat po sa pagsuporta. At malaking tulong po yan sa kanila kasi dagdag income po yan kay Kuya at makatulong po yan sa gastusin nila kasi nahihirapan po silang mag-asawa. Tapos, sa programa rin po natin, makakatulong din po sa programa natin pagdating po ng time. Bali tatlo na po yung kalabaw natin. At pag nag-anak na po yun, marami, parami po ng parami, papasa sa iba't ibang mga beneficiary para magkaroon po ng pangkabuhayan. Maraming maraming salamat po. God bless you po. Bye, Zoe!
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye! Punta kami, ate.
Salamat po.
Ayan, thank you po sa ating lahat na nanonood. Salamat po sa sumuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Special thanks po sa kay Ma'am Elaine ng California, kay May Akawasan, and kay Tita Flora, and kay sa Beautiful Angels ng Hong Kong. Thank you so much po sa inyo. Si Ma'am Elaine po ay nagbigay po ng 10K, si May Akawasan ay 5K, si Tita Flora ay 5K, yung Beautiful Angel ng Hong Kong ay 4, 4, 5, and then yung kulang po ay inabunuhan po natin galing po sa YouTube channel natin para makompleto po yung 37,000 para po sa kalabaw nila sa Wen. Maraming maraming salamat po sa ating lahat na nanonood. At kung nagustuhan nyo nga po pala yung aking YouTube channel, sa mga bago po dyan na nag-subscribe, welcome po sa aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe to my channel, Brother Jose. At huwag niyo pong kalimutan na i-hit yung notification bell para lagi po tayong updated sa lahat ng aking mga latest upload. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye-bye. See you on my next vlog.